Po naman sa himpilan ng D Z J O, ang Spirit F M, C M N, Baler, Aurora.
C M N Live Nationwide.
George Balbero, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Problema ngayon ng ilang magsasaka ang mababang bentahan ng palay sa pagsisimula ng anihan sa bayan ng Casiguran sa Aurora. Nasa fifteen to seventeen pesos na lang daw kasi ang bentahan nito mula sa twenty-two to twenty-five pesos ang kada kilo noon lang nakaraang linggo. Kaya si Tatay Ray Babilonia ay wala na raw planong ibenta sa mga traders o sa mga palay buyers ang kaniyang ani dahil ipapagiling na lang daw ito sa kaibibentang bigas sa mga residente. Bukod sa mababang presyo sa bentahan ng palay ay problema rin niya ang mababang ani dahil sa epekto ng pananalasa ng sunod-sunod na kalamidad gaya ng bagyo at habagat na sinundan pa ng tagtuyot.
Kaya kumusta ang ani po natin ngayon?
Ah, mahina ang ani natin ngayon sa gawa ng habagat, bagyo, o tapos itong mga peste.
Mm-hmm. Eh, kumusta po naman po yung ano, bentahan?
Ay, mababa ang bentahan ngayon. Dati-dati, twenty-five, twenty-two, ngayon eh, disisiyete na raw hanggang fifteen. eight pesos na lang.
Update.
Yun ang latest update, balita.
Ano pong, ano pong mang, uh, ano mangyayari niyan?
Ay, yung palay ko, eh, bibilad ko lang, tapos i-retail ko na sa mga ano, sa mga tao.
Mm-hmm.
Ako na ang bebenta, hindi ko na bebenta dahil mahal ang bigas, mababa naman ang palay.
Pagka gagawin nyo na lang ano, bigasin nyo lang para
Gagawin ko, bibigasin ko lang. Bebenta ko sa mga tao.
dahil
Mababa rin lang ang, ang, ang bigay nila sa mga tao. Di ako lang bibigay na mababa, makatulong pa ako.
Ang naging tinig ni Tatay Ray Babilonia, ang isa sa mga apektadong magsasaka dito sa Casiguran, Aurora. Mula rito sa D Z J O, Spirit F M, C M N, Baler, Aurora. Ako si George Balbero, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
George, George.
Go ahead, Sir Ariel.
Ah, ah, magkano ang bili ang, ang sa palay? Isang kilo?
Kahapon, ang uh, uh, nabili yung uh, uh, bigas, uh, palay ni Tatay Ray ay labing-siyete ang uh, per kilo. Uh, uh, yung uh, taliwas dun sa inaasahan nila na dapat twenty-two to twenty-five ang uh, per kilo dahil yun yung kalakaran noong, noon lang nakaraang linggo, Sir Ariel.
Mm-hmm. Yan ang tinatawag na ano, unintended consequence. Kasi nagtakda ng presyo na pwede lang ibenta ang bigas sa halagang forty-one at forty-five pesos.
Mm-hmm.
Di ba ang rule of thumb, kung magkano ang bili sa kilo ng palay times two, yun ang presyo ng bigas. So kung twenty-five bi- bilhin dati, o tama pala na fifty bawat uh, kilo ang bigas. Kasi kung twenty-five pesos ang kilo ng palay times two, fifty pesos. Eh ngayon forty-one na at forty-five pesos ang ibinebenta. So imposibleng mabili sa twenty-five pesos per kilo ang palay.
Correct, uh, Sir Ariel. At uh, isa pa nga sa problema ng ating mga magsasaka dito sa Casiguran, eh, mukhang uh, may planong mag-stop buying yung mga uh, palay buyers dahil nga da, uh, dito nga sa epekto nung uh, uh, utos ng ating uh, Pangulo, yung uh, price ceiling sa bigas, eh talagang sinasabi nga nila na apektado rin yung uh, bilihan ng uh, palay dito sa uh, merkado. Kaya yung nakausap natin kahapon na isang ahente ng uh, palay, eh mukhang uh, nagbabalak daw na mag-stop buying muna yung mga uh, palay buyers dito sa Casiguran dahil nga dito sa utos ng ating uh, Pangulo dahil uh, isa sila sa mga maapektuhan, Sir Ariel.
Okay. Salamat, George.
Thank you at uh, back to base.
Si George Balbero mula po naman sa impilan ng D C J O, ang Spirit F M, C M N Baler, Aurora.
C M N Live. Nationwide.
Kaya po tayo magdahan-dahan. Pag mataas ang presyo ng bilihin, ang automatic natin, kasi normal po yan sa tao, naghahanap tayo ng masisisi, naghahanap ng mapapasahan, ng mabubuntunan ng sisi. So ang uh, madalas dyan, ang nasisisi po ay yung mga nagbebenta, mga negosyante. I-compute po natin yan. Yan po ang rule of thumb. Kasi ang recovery ng palay, uh, pag po giniling ang palay at ginawang bigas, eh hindi po naman kung isang kilo ng palay ay ang nagiging bigas ay isang kilo din. Ang recovery po kasi inaalis yung balat, eh at most sixty to sixty-seven percent. Pag sixty-seven percent ang recovery, yan po yung tinatawag na parang tawag nila yan, yan, bigas na bastos. Yung well-milled rice, yun yung mga sixty ang recovery. Pag nabasag pa yung, yung butil ng palay, ah, butil ng bigas, mas murang nabibili. Ngayon, bakit fifty pesos daw, fifty-five? Eh, yung pala twenty-five pesos ang halaga o twenty-five pesos ang bili ng palay. So times two, eh fifty pesos nga ang halaga ng palay. Eh paano pa yung kikitain o nagbebenta? So dahil gusto naman na ibaba, sino ba naman ang gusto na mataas ang presyo ng bigas? So nagtakda ng forty-one pesos at forty-five pesos. Ergo dapat nabibili ang bawat kilo ng palay at most ay twenty pesos. E idagdag pa yung tumataas na halaga ng transportation dahil mahal ang diesel, pinakamataas sa kasaysayan ng bansa. So paano mangyayari? Eh, ang ginawa, binantaan yung mga retailers. Pag nahulihan kayo nagbebenta ng bigas more than forty-one at forty-five pesos, ano yung sinasabi ng batas? Pwedeng magmulta ng hanggang dalawang milyong piso. Sino